Hi guys! Good morning everyone! Welcome to my channel! For today's video, pag-uusapan natin uh, yung mga legit na agency na pwede nyong applyan dyan sa Pilipinas para uh, makapunta dito sa Hong Kong. So bilang isang first-timer, nag-conduct ako ng interview sa mga kapwa natin ka-D H na nandito sa Hong Kong para i-share sa inyo yung mga in-applyan nilang agency. Okay? Kaya kung bago ka lang sa YouTube channel ko guys, please don't forget to like and subscribe para lagi po kayong updated sa mga video na i-upload ko. Okay? So, umpisa natin. So, sa akin muna mag-umpisa guys. Ano ba yung agency ko sa Pilipinas? Ang agency ko po dyan sa Pilipinas ay Reliable Recruitment Corporation na matatagpuan sa Maynila. So, ilalagay ko dito guys sa taas yung address ng aking agency para anytime pwede nyong uh, puntahan. So, disclaimer lang guys, hindi ako connected sa mga agency na to na parang parang nagkakaroon ng komisyon. So, wala po. Sinishare ko lang yung Uh, mga agency na to para meron kayong idea kung saan kayo uh, pwede mag-apply at ano yung mga legit, kasi mahirap na baka tayo ay mapunta sa mga maling agency na uh, kailangan nyong gawin is i-check nyo muna sa P O A E kung sila ay accredited ng uh, government natin, kung sila ba ay may license. Kasi pag pupunta kayo dito sa Hong Kong, medyo magastos din yung uh, pag-a-apply. Kailangan nyo maglabas ng sarili nyong pera. Okay? So, yun na. Ang um, agency ko ay Reliable Recruitment Corporation. Makita nyo sa taas yung address para pwede nyong puntahan. Okay? Then, nag-conduct ako ng uh, interview sa mga kapwa natin D H guys. Pwede nyong panoorin to hanggang dulo para kahit papano makapili kayo ng mga tamang agency na pupuntahan nyo. Okay? So, please watch this.
Nakahiga talaga.
Oh, sister, oo. Ano yung agency mo at magkano nagastos mo?
Sa Pilipinas, yung Light and Hope Agency, meron sila sa may Makati.
Hmm.
Tapos, sa amin kasi, kasi taga Pangasinan ako, meron silang Pangasinan branch na sa Dagupan, Light and Hope Dagupan.
Sa Dagupan ka nag-ano?
Oo. Kasi yun yung malapit sa amin.
Ah. Ah, okay.
Tapos, maganda yung agency namin kasi wala kang gagastusin unlike na may employer ka na.
Hmm.
Ang gastos mo lang sa kanila, if ever na, 'di ba, pagdating mo doon, ano, mag magpasa ka ng passport, tapos mag-fill up ka ng form.
Hmm.
Tapos, wala na, uwi ka na ulit sa bahay nyo. Tapos, maghintay ka ng Pag naipasa mo, ay maghintay ka na may broker na pupunta para sa interview.
Mm-mm.
Ngayon, pag naipasa mo yung interview sa broker, ang next na gagawin nila is yung ano, pagkatapos ng broker, mag fill up ka na ng ano, magwe-waiting ka na lang na may employer na magtatawag sa'yo.
Mm.
Tapos, pag hinire ka na ng employer, dun na. Yun na yung start ng magagastos ka kasi ano, papagastusin ka na nila ng unang-unang kukunin mo is N B I para sa medical.
Ah, nag-N B I ka pa?
Yes, kailangan yun sa medical.
Oh, ako wala na. Ano lang, I D lang. Tapos magkano nagastos mo lahat-lahat hanggang makarating ka dito?
Ang gastos ko sa medical, five thousand. Tapos, yes, lahat.
Sarili mo yon, sarili. Ah,
five thousand, tapos five thousand deposit sa agency. Yun lang. Tapos, yung another expenses lang, mas mahal kasi pag another expenses.
ah,
Like, pag magbibiyahe ka ng Manila, yung pamasahe.
oo.
From Pangasinan to Manila. Tapos, yung titirhan mo sa Manila while waiting ng result ng medical. Ganyan.
Ganon ginawa mo. Ah, akala ko dun ka na sa Pangasinan.
Oo. Hindi. Pangasinan na dun, kasi mas magastos from Pangasinan, tapos pupunta ka ng Manila, magpapamasahe ka, magpapa-interview ka lang sa broker. Di ba mas doble-doble gastos dun?
Um, nag,
Kung ang Light and Hope kasi, kung saang area ka mas malapit, dun yung convenience sa'yo. Magpapa-Manila ka na lang kapag talagang sure na, sure ball na na may employer ka na, ganon.
ah, okay.
Yung hindi ka, hindi ka pa nila palalabasin ng pera na wala ka pang.
Employer.
Yes, mamaya gastos ka na ng gastos tapos reject ka pala na hindi ka pala naha-hire, ganon.
Mm, wala. Oo.
Maganda yung ganung agency.
Oo.
Oo.
Iba agency, wala ka pang
Yung i- yung ibang agency kasi like yung unang pinuntahan ko, Sun something yung agency niya.
kuhaan ka agad ng pera.
Oo, fifty thousand agad ang kinukuha. Sabi ko, ex, ex oo, ex, sabi ko, ex, kasi daw meron daw may test to training pa, may, may, yung ano dito, yung Cantonese training pa na language, ganyan.
Pa Hong Kong? Oh. Oo, yung O W A. Sa O W A lang naman yun.
Hindi, hindi siya sa O W A, talagang may school sila na ano daw, partner.
Oh, hindi naman required.
Kumbaga pineperahan ka, oo.
Hindi naman required.
Sa agency lang yun.
Tapos kaya sabi ko, kaya sabi kong ganyan, hindi po kasi ex-abroad na ako, bakit pa ako magte-TESDA? May N C two ako, ganyan-ganyan ako.
Mm.
Kaya nung sa Light and Hope, nag-inquire ako, hindi mo na kailangan ng TESDA kasi ex-abroad ka na, ganyan. Kasi sa TESDA, ang pag-aaralan mo lang naman dyan, yung mga basic na maglinis, magplantsa, sa banyo, ganyan lang naman yun.
Oo, yun, oo.
Table settings.
Table setting.
Mm. So, lahat-lahat ng nagastos mo, magkano? Hanggang makarating ka dito?
Ako kasi ex-abroad ako, so mga ano lang yan. Umabot siya ng mga twenty-five.
twenty-five. Okay na, mura na.
Pero, pero sa agency sis, ten thousand lang.
Ah, oo.
Kasama na medical dun. Kumbaga yung mga sinasabi kong another expenses kasi uh, pamasahe, rent sa apartment, tapos yung ba- food, ganyan.
Pabal- pamasahe. Mm. Okay, anong, anong pangalan ng agency?
Light and Hope, Makati.
Light and Hope. Ma ano yan? Ma- Makati. Ah, try nyo yun, guys.
Ah, pero Light and Hope, Dagupan ako kasi Pangasinan.
May interview din sa tabi ko.
Ah, okay.
Tapos yung dito naman, ano niya, yung broker is uh,
May interview vlogger.
Oo.
maids, maids, yun.
Ah, okay, okay.
Kala ko short yan, pala pala yun.
So, thank you. Okay, thank you. O, ganda nyo na ngayon, no?
Ako lang.
Sister, ano po yung iyong agency?
Actually, ang agency ko dito sa Hong Kong, nung nag-process ng papel ko, nung na-terminate, ah, nung nag-terminate ako ng kontrata is Home Sweet Home.
Ah, Home Sweet Home. Oh, meron doon sa ano namin, Home Sweet.
Yes. Dito sa Hong Kong.
Ah, okay.
Pero sa Pilipinas, N I R, sa Cubao.
Ah, okay.
Sila yung nag-process ng papel ko doon sa Pilipinas, N I R. Wala akong binayaran doon kasi lahat ng, ng gastos ko ay employer ko ay nagbayad dito sa Hong Kong.
Employer. Kasi nga, meron ka ng direct hire ka dito sa Hong Kong.
Babayaran ko sa akin.
Mm, bago ako nag uh, one month notice, nakapirma na ako sa iba.
Ah, okay. Pero nung bago ka palang nag-apply, sister?
Ang bago ako nag-apply dito, actually direct hire ako. Ang, ang agency ko dito ay yung Good Hope. Good Hope Employment.
Ah, okay.
Doon pinasa yung resume ko. Galing Pilipinas, may umuwi.
Mm.
Dinala yung resume ko, binigay doon sa agency.
Ah, ah.
Yung agency dito, hinanapan ako ng employer, twenty twenty ten.
Wow. Magkano gastos noon?
Ang nag-process, malaki noon, eighty K.
twenty twenty ten? Ay, grabe. Baka hindi ko kayanin pag twenty ten.
Yes.
<laughs>
eighty K ang placement fee noon. Dito lang yun sa Hong Kong. Wala pa yung doon sa Pilipinas na gagastusin mo na pamasahe mo pa Manila, mga food allowance mo pag nagpa-process ka.
Ah. Pero ngayon, wala nang placement fee, di ba?
Ngayon wala na, nag-less na halos, halos nasa forty percent na lang nung dati o thirty percent.
Nag-less na. Ah. Wow. O kaya mag-apply na sila ngayon habang mura-mura pa.
Pero nung twenty twelve, dumating ako dito twenty twelve, ang laki talaga ng nagastos. Hindi lang naman ako,
Hmm. Tapos maliit pa yung sahod noon. Magkano lang?
oh, three seven, three seven twenty, no?
Trip.
three thousand seven.
Yung unang dating mo. Ah, okay.
three thousand seven. Nung twenty twelve, three seven, hanggang tumaas ng tumaas ngayon, taas na.
Okay. Tumaas. Oo.
Tapos maganda ngayon kasi wala nang placement fee. Ang gagastusin mo na lang ngayon yung talagang pangbayad ng documents.
Pamasahe. Oo, pamasahe.
Mm-mm.
Okay. So, thank you.
Ganun yun. N I R Cubao, Cambodia Street.
Ah, okay.
Columbia Street pala.
Ah, ayun ang name ng agency. Thank you.
Yes, N I R.
Hello guys! So, ayun na, nakagawa na ako ng video para sa uh, mga legit na agency guys. Hayaan nyo at mag-i-interview po ako ng mga ilang ka-D H natin dito sa Hong Kong, yung mga uh, agency nila ay i-share namin sa inyo. Okay? So, for today's video, yan lang munang tatlong agency yung ma-share ko ngayon guys dahil uh, busy pa ang lola nyo para maghanap ng mga taong pwede nating ma-interview para meron pa kayong mas maraming pagpipilian ng mga agency dyan sa Pilipinas kung saan kayo mas magiging convenient, kung saan kayo mas mapapales ng gastos. So, yun po yung hanapin yung agency dyan sa Pilipinas, okay? So, meron tayong tatlo. Yun ay ang Reliable uh, Recruitment Corporation. Yun yung agency ko. Then, yung agency ni Sis Mikey ay Light and Hope. So, meron daw sa Pangasinan at meron din sa Makati. Then, yung uh, agency ni Sister May ay Sweet Home. Uh, meron ditong, meron akong nakikita dito sa may uh, mall namin na Sweet Home. Then nakikita ko din yung mga uh, aplikante doon ng mga Pilipina at mga Indonesian. Kasi yung kinukuha dito sa Hong Kong is uh, mga Indo tsaka mga Pilipina. Okay? So sana may na-share ako sa inyong information ngayon about sa mga legit na agency sa Pilipinas. Mag-iingat lang po tayo sa mga uh, ilig, mga, ang tawag doon, yung mga hindi uh, licensed na agency kasi mahirap na maloko guys. Okay? So, thank you so much for watching. Please like and support my YouTube channel para lagi po kayong updated sa mga video na i-upload ko. Okay? Thank you. Bye-bye!